Kailan ka huling nadiligan?
Your Honor, hindi ko na po alam.
Ah, ganun ba?
Ayan, eh di lumabas din ang tunay na ugali mo.
Ay, nakasilip pa lang to, be. Pag to nilabas ko, himatay ka.
Ano naman ngayon kung walang mag-good morning sa akin? E tanghali na naman ako nagigising.
Sabi nila, tao ka daw kung nadidiligan ka weekly. Oh my God! Hayop ako! Lord, hayop ako! Hoy! Gusto ko maging tao, me! Gusto ko maging tao, Lord! Gusto ko po maging tao!
Be, chinichismis din naman ako pero hinayaan ko lang. Kasi nire-respeto ko yung mga animals.
Bad trip ako ngayon. Nag-away kami ng jowa ko. Paano ba naman kasi? Wala man lang chat, wala man lang good morning, good afternoon, how are you, kumain ka na ba? Hmm, naiinis talaga ako. Ow!
Gaga, wala kang jowa, pilingera.
Ay, oo nga pala. Kalimutan ko.
Oh, tabi-tabi mo walang pera dyan.
Oh, no, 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 no.
Dadaan ang leader niyo.
Kapag sinabi ng jowa mo na ikaw ang kanyang pahinga, tanungin mo rin kung kanino ba siya napagod.
Gago!
Hindi nyo ba napapansin? Hindi na ako nagpo-post ng mga alak-alak na yan. Woo! Hindi na kasi talaga ako mag-iinom ba tayo mamaya?
Huh?
Ang pangit daw ng ugali ko. Totoo yun. Kamukha mo nga eh.
Kahit konti lang ang kaibigan ko, ang mahalaga, hindi ka kasal.
Hindi ako maganda. Ang mahalaga, buhay.
Uy, bakit ka tulala dyan?
Ang dami kasing planong tumatakbo sa isip ko. Sana lang hindi sila madapa.
Huy, sama ka. Huh? Hanapin natin ang rason kung bakit wala tayong pera.
Gago!
Basta hindi mo nabasa ang pangalan mo, huwag kang mag-react. Dahil ang post sa F B, parang ligaw na bala yan, hindi para sa'yo pero tinamaan ka.
Malapit na sana akong yumaman.
Ha? Talaga?
Kinansel ko lang.
Bakit?
Yung kapitbahay ko nagalit.